Guys, dito tayo ngayon sa Flying V, dito sa Highway two thousand sa may ano, sa may floodway. Yung papuntang palengke ng Taytay. Andito, mura pa dito sa Flying V. Diesel nila fifty-six point four four. Ang unleaded nila is sixty-one point three five. At ang premium nila na gasolina sixty-one point eight five. Kasi sa, sa mga iba guys, mga seventy na eh, seventy-four, mayroon sixty-five, sixty-four, pero, pero ito pinakamura sa ngayon ha. April twelve, twelve na ba ngayon? twelve. April twelve, twenty twenty-four. So papakarga tayo dito guys, pakarga tayo dito ng ten liters. ten liters naman ipapakarga natin dito. Yung ten liters na yan eh. Malakas kasi itong aking ano, Livina. Tumatakbo lang ng mga sixty kilometers. Masakit-sakit itong Livina na ito. Aywan ko lang baka naghihintay tayo, baka sakali magbago pa ang ano niya, hang sa gasolina niya. Pero iyan lang talaga ang tinatakbo ng ten liters ko. Boss, unleaded bro, six hundred lang. six hundred unleaded. Yan, karga po tayo ng unleaded na six hundred. six hundred pesos. So, lalagyan pa rin natin siya ng carpel. Titingnan pa rin natin kung ilan pa rin ang tatakbuhin pag may carpel. Kasi pag may carpel, medyo lum-, at tumatakbo siya ng medyo malayo-layo.